Hindi ko alam saan pupunta ito eh. Sinusundan ko lang eh.
Nakakulit pare ko guys, dahil yung pare ko, siya makakalutas ng problema ko.
<laughs> Ano? <laughs> Grabe, ano?
Pare guys.
<laughs> Ah!
Bagay, pangalan mo si Scott.
<laughs> Hawak na pumala si pare ah.
Wala ka bantay kami pare ko.
<laughs> Ano pare? Ay, grabe nakaupo ah. Mukhang basa. Ano mga ginagawa mo dyan sa baba?
Ay, hinintay ko pare, si paring Lance, si Roland.
Ah.
Tanayan, Tanayan Vlog, sinintay ko.
<laughs> Ah.
Eh, gawa na siya makakalutas ng problema ko.
Ah.
Tanayan's Vlog lang, lapit lang kayo sakali.
Oo.
Ito lang ako guys.
Eh, pare oh. Oh, ah, ayos yan oh.
Ito lang ako guys, bantay lang ako rito.
<laughs> Grabe talaga oh. Grabe naman talaga ang drama naman oh.
Guys, huwag mo kalimutan mag-subscribe, share, like, follow.
Oh, ayan oh. <laughs> Oh. Ay.
Tanayan's Vlog.
Ay, eh talaga oh, sumusuport talaga oh.
Siyempre guys.
Ay.
Ayan guys, si Blackie.
<laughs> Ano man yan, may naligaw.
Si Scott, gagi.
Oh.
Cut.
Ano?
Lapit mo kaya, G. Lapit mo kaya, G.
Ay, yan sinasabi ko sa'yo.
<laughs>
Scott. Mahaba yan, Chong. Kadena niyan. Ay, putang ina, binitawan po.
Bitawan.